Hello guys, so yan na nga po yung aking Lazada parcel at dumating na nga po. So kailangan na po natin mag-unbox agad at para naman i-check po natin kung kompleto po yung ating mga na-order at walang kulang. So yan po ay sa Greenikastore ko po in order sa Lazada at yan po lahat ay organic. So yun nga po guys, dahil ako'y medyo sensitive na ang aking balat, yung kahit na anong mga product ay gusto ko po talaga ay Uh, organic para mas safe po siyang gamitin. So ayan na guys. So tinitingnan natin kung ano yung mga, inisa-isa ko nga po kung ano po yung mga uh, na-order ko at kung kumpleto ba, para naman alam natin kung uh, okay na okay. Yan. So guys, yan na po yung sabon. Dalawa po yung in-order ko na yan. At yung isang pinaka main na order ko ay yung sunscreen or sunblock nila. So, ayan na guys. At may free po pala sila. Ayan. So guys, yan na po yung mga in-order ko sa Greenikastore. Sa Lazada ko po yan in-order. Ayan po yung Sun Pro na sunblock nila. And sale po yan ang in-order ko. So ngayon po mga nasa one ninety-nine na siya. And then grapeseed oil. Tapos tea tree feminine wash. At yung sabon na niacinamide. So ngayon po malapit na po siyang maubos at kailangan ko na po ulit umorder. So late na nga po ang review ko pero maganda po talaga siya. At saka may free po silang Rejuvenate cream. And then may then nag-order din po ako ng uh, cashew oil. So yung cashew oil naman po para sa mga warts and skin tags. So marami pong ganyan na paggagamitan ako. So ayan na guys. Yan ang mga binili ko, and kung gusto nyo po yung makamabili na maka-avail ng ganyan, ilalagay ko na lang po yung link ng shop. Thank you!